Okay. Para lubos ka naming makilala, eto meron tayong laro, game ng Francine's Choice.
Oh my gosh.
Magsasabi ka ng dalawang bagay at pipili ka lang ng isa. Pero paliwanag mo kung ba't yun ang napili mo.
Whew.
Game!
Okay.
Una, araw o gabi?
Gabi.
Bakit?
Because before I'm nocturnal. Now, morning person na ako. So I love night more so I can sleep more.
Sinigang o adobo?
Adobo.
Bakit?
Dahil hindi kumpleto ang adobo kung walang toyo, katulad ng mga girl.
Okay. Bad boy o boy next door?
Oh my gosh, bad boy!
Bakit?
Kasi syempre, ayaw mo naman, hindi naman gugustuhin mo yung bad boy para mapaglaruan ka din, pero gugustuhin mo yung bad boy para magbabago siya dahil sa'yo. Huh?
Mag-shopping o mag-travel?
Shopping!
Bakit?
Hello, who girl doesn't want to go shopping? <laughs> City!
Taray! City o province? Bakit?
Maraming gimikan, party people.
Kape o tsaa?
Coffee.
Bakit?
I drink a lot of coffee.
Maganda, matalino?
Maganda.
Bakit?
Because everybody can be wise, everybody can be intelligent with the use of books, pero hindi lahat nagiging maganda. Kahit magparetoke, hindi pa rin gaganda. Dahil ang tunay na kagandahan ay nasa buto.
Ay! Ano? Nasa buto.
Nasa buto. Kung wala sa buto, nasa balat.
Nasa balat.
<laughs>
Paano mo na-maintain ang magandang kutis mo at katawan?
Scrub, collagen,
Parang ang putik ah.
no, scrub, collagen, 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 scrub, collagen, scrub, collagen.
Scrub. Collagen. Naintindihan ko, naintindihan ko.
And bleach!
Ah, bleach. Oh.
<laughs> And lots of lotion, moisturizers.
Moisturizer.
Yes.
Pero nagda-diet ka ba o magana ka rin kumain?
It's the natural way. Like, I eat a lot of rice. Like, I can eat as much as 3 to 4 cups of rice.
Tirador ka rin ng kaning lamig.
Yes.
Oh.
Sarap.
Pero ba't hindi ka nag-gain ng ano?
Mabilis po kasi yung metabolism ko. Mataas ang aking metabolic rate.
Okay na. Bilang tila mulat ka, no? At may opinion ka sa politika at mga issue sa bayan, meron kaming mga piniling balita. So, pwedeng malaman at ibahagi mo yung opinion mo.
Alright.
Okay?
I'll try my very best.
Number 1 sa headline, itong life imprisonment daw sa smugglers, iginiit. So, anong tumungkahi sa Senate to eh?
Well, I think ang mas dapat na inuuna nila na bigyan ng focus is yung mga tao na so naninira ng buhay ng mga bata, which is yung mga drug pushers at saka yung mga tao na nangmomolestya ng mga kabataan. That's my opinion, before anything else. Ayun.
Actually, sa batas, ano na yan eh? Mayroong life imprisonment na yan. Wala kasing death penalty, kaya no, Okay, headline number 2.
Yes.
Ito, Kim Chiu. My Husband's Lover Bill. Alam mo na ba yon?
Yes po.
Na ito, gustong parusahan yung same-sex adultery. Kasi namulat si Congressman Lagman ng Albay habang nanonood siya ng My Husband's Lover.
Pag nangaliwa ang babae, adultery.
Yeah.
Pero ang kanyang karelasyon eh, lalaki. Pag ang lalaki nangaliwa, babae, concubinage. Pero dito, lalaki yung kaano ni Vincent, si Eric.
Yes po.
Parang wala silang maisip na ika nga'y parusa. So ito, lilinawin na yung batas, isasama na sa revised penal code para maparusahan na raw yung nakikiapid sa kapwa kasarian.
I'm in favor of this kasi pero hindi naman din kasi kinu-question yung gender ng tao na pumapasok sa relationship. The main question there is yung tao na pumapasok at naninira ng relationship. Bakit kailangan sirain yung relationship ng isang mag-asawa?
Pero parang naringgan kita na hindi ka pabor sa same-sex marriage.
Kasi if I'll be in favor of same-sex marriage and if I will undergo same-sex marriage, and this is my opinion, not the LGBT community, kung magiging in favor ako, tapos magpapakasal ako, and eventually mag-file ako ng divorce or annulment, mas lalong maraming issue ang mababato sa akin. Mas nakakahiya. So, but I'm fine with the ceremonies that's ongoing now.
Bago tayo pa sa